Kain na tayo guys. Ayan, mag-almusal tayo ng maaga para makapag-umpisa din ng maaga sa ating gagawin sa loob ng ating tahanan. Pagkatapos kong kumain, ako'y maglalaba guys. Ayan, nagluto ako ng dinengdeng na bunga ng malunggay. Ayan po yung aming almusal ngayon. Mag-isa lang ako ngayon kumakain guys at umalis na yung aking dalaga at ang aking isang anak naman na lalaki ay nagtatrabaho. At ang aking asawa naman ay nasa labas nagpakain ng alaga naming mga manok. Nahuli akong kumain at nag-prepare pa ako sa aking mga labahan. Kain na muna. Salamat. Bye. Amping kanunay.